Nakakatakot ka pero parang naano nga ako sa kanila na parang nanindig yung balahibo ko. <laughs> Kasi nga, di ba? Nangangagat yan eh. Ang kadami nila. Pag yan ang nabulabog, ay nako. Pag yan, pag yan ang uh, kakagat sa inyo eh, di ba? Ang dami niyan. Ang dami nila, oh. Di ba, ang dami nila. Kawawa naman, bubulabugin na sila. Wala na kaming choice kasi gamitin na tong kwarto kasi dito. Ito yung kwarto ni kasi, ito yung pinakamaliit na bodega. So, nandito sila. So,
Hindi, dyan sa may hallway. Tangi, makakagat yan dyan.
<laughs>
Bakit?
dos baba, sige na!
Mukhang yung mukha niya.
Bakit? Bakit? Kasalanan ko!
Mukha niya.
Tara, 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 tara.
Hoy! Hoy!
Mukha niya.
Bakit kasalanan ko?
Sige na, sumama kita doon.
Magnanakaw!
<laughs> Ayan na guys, nakalangga na nga yung mga bubuyog na yung isang, ano, isang buong... Teka, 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 buksan ko. Paano mo ginawa?
Basta kasi!
Ha?
<laughs>
Kaya ko.
Baka makagat yung lips ko, ha?
Oh, sino sino?
Kaya mo sa baka din lote.
Ay, hindi! Isa na lang! Di, di sa hallway, bahala si Roy!
Ay, buwang. Dito sa baba. Dito sa baba, dito sa baba. Ayan na nga guys.
Yes, may nalagan.
Bit-bit na namin yung isang uh, buong uh, bubuyog. <laughs> Smile mo na, hindi ka mag-great best? <laughs> Ayan na. Hmm. Ha?
Saan nilagay?
Ha?
Saan nilagay?
Dito sa baba, baba pa.
Saan ba ba?
Sa baba, baba ka.
Tira kasi, kukunin natin yung ano kasi, gamot yun!
Gamutan.
Yung honeybee!
Doon ka sa bakanting lote.
Honeybee, gamot yung honeybee!
Eh, saan na yung mga bubuyog?
Nandito!
O gago, baba ka muna ay buhay, gago. Baba mo dito sa may bakante.
Tumakbo ka lang doon! Takbo na!
Ha?
Tumakbo ka doon!
Tatlo ang...
Tumakbo ka na!
Dito mo pa liparin?
Sige na!
Eh, kung saan sila mama mo? O sige, bahala ka dyan. Ayan. Sure ka nga, baka may biglang lumabas bayot eh, ikaw magkano dyan? Iwan mo dyan? Ayan na. Liparan ha? Alam mo, nanghahabol yan. Nanghahabol. Saan sila?
Huwag kang manghapon. Kasi mga, mga mo yan dyan eh.
Saan mo ba ilagay?
Saan ba sa bintana?
Saan na?
Uy, nasaray na siya, sayang.
Dapat, doon na lang sa may, kuhan, sa may bakanting sila ng hagdan.
Mali ka sabi ko sa kanya, dyan sa may hallway, di ba? Oh, bahala sila.
Sabi ko, idalhin natin sa hallway para kukunin natin yung ano.
Oo nga.
Eh, tinapon niya sa bintana, ibungbuang.
Bintana na.
Sabi mo!
Diyan sa bintana niya?
Mm.
Wala, baka may tao doon.
Ay, bahala sila. Kasalanan ko.
Mm, sige na, tingnan mo na, wala, baka nandiyan sa babalik. Babalik yan eh.
Wala na, paglabas-labas mo na yung radyo.
May ano talaga? May honey na?
Oo, oh, meron na, may pulot na. May pulot, may pulot na.
Ito, kunin natin ang auto mo, may pulot na, oh.
May pulot na nga, oh. Oo, meron na. Sayang yun, dapat hindi mo tinapon yung saray.
Matamis ba yan?
Ang dami, sasarap.
Hala?
Kuhain mo yung saray doon.
Gamot kaya ito, hindi mo alam?
Gaga, dapat, ay, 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 na nabili. <laughs> Balikan na sila, oh. Na, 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 magbalikan yan.
Wala na yan. Wala na kasi, wala na bayad. Tara, kunin natin ito.
Hindi, kuhain natin.
Na, saan yun?
Ta, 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 ta. O sabi ko sa iyo, eh, ano eh.
Edit tayo ng video.
<laughs> Kukunin namin guys yung ano, yung honey mismo. Sa ito, sabi ni Basie. Pang paano na yung papautog.
Saan yung bilis?
Sige, yan. I-close mo na dyan. Huwag na ilak. Baka, gaga baka naglipara. Ano yan, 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 sa ilaw, oh. Yan na ba yan? Ano, yan na yan sa ilaw. Yan na ba yan?
Yan, yan mga lumilipad na yun.
Baka nakagatin na yan.
Hindi na tayo kagad.
Hindi niya kagat yan. Lipad, oh.
Oo, ako lang naman yung saray eh.
Jesus.
Dala ko yung susunod.
Baka makakasuhan tayo ng ano yan, Scorpio. Sana!
Ano pala?
Ano, nandito ka.
Hello?
Nagliparan talaga sila, oh. Wala, ang dami. <laughs> Liparan na sila. Mas ko makagata yan yan. <laughs> Liparan.
Kung pagbukas niya, naglabasan.
Oh. Eh. My God.